Kailan ka nag-bless sa akin, B J?
Napakabait kong anak, isa mo.
Okay lang po sa inyo?
Baka umiyak, tol.
Siya, siya may gusto eh.
Time check, nine thirty A M mga Kabs, and welcome back dito sa Kabs Chez Channel. At today ay meron na namang mangyayaring sorpresa, no? Ito ay parang sorpresa sa nanay at isa pang sorpresa na may twist sa dulo. Kaya sabay-sabay natin panoorin hanggang dulo para makita nyo kung ano ang mga kaganapan ngayong araw na to. Today, magbibigay lang tayo ng update. Kung naaalala nyo, binidyo natin or binlog natin dati yung business ni Billy Passion or si Jumbo ng Team Canlas T V. And uh, ang mga nangyari pagkatapos ng ilang buwan ay medyo dumagdag ng dumagdag yung mga branch. Parang congratulations, tol! And uh, ang video na ito ay para sa'yo. At syempre, meron pang para sa isa na malalaman nyo mamaya. Update lang, pupunta kami ngayon, Valenzuela, kay Jumbo, at dala-dala na namin yung isang cart niya na gagamitin niya sa bago niyang manukan. Sobrang dami ng manukan nito ni Billy Passion. Pagkwentuhan natin yung mga susunod pang mangyayari, biyahe muna tayo. Let's go! So total, nakapag-intro naman na tayo kanina. So may idea na kayo kung saan tayo papunta nga. Uh, doon nga kay Jumbo. At uh, kasalukuyan ay uh, papasok na tayo ng North Luzon Expressway. At sa bandang kanan nito ay makikita nyo ang Casa Canlas. Pero hindi po yan ang pag-uusapan natin. Katulad nga na sinabi ko kanina, may sorpresa para sa nanay ang episode na to. Share na namin sa inyo ang kwento or konting uh, plano. Kasi mamaya, pagdating natin kila Jumbo, hindi na natin pwede pagkwentuhan ulit to. Kasi sorpresa siya sa nanay. So makakasama natin yung nanay ni Jumbo. Saka pala, nandito ako sa likod ni Bubbles. Pick up natin yung Hilux. And uh, kaya ako sinasabing Hilux at may kinalaman pa rin ang Hilux sa video na to. Ito, binabaybay natin yung uh, N L E X. Medyo makulimlim na naman. Sana hindi lumakas, pero panahon pa po ito ng bagyong Enteng. Kasi hindi ko sure kung kailan ko yan ma-upload. Basta panahon pa po ito ng bagyong Enteng. Punta kami ng Cavite, Valenzuela muna, tapos Bacoor, Cavite, para kunin nga yung sorpresa ni Jumbo sa nanay niya. Masaya kaming lahat para sa iyo, Jumbo. Napakagaling mo. Tuloy-tuloy mo lang yan at sa susunod, truck na talaga yung kukunin mo. <laughs> Alright, let's go! Huwag ka papalakpak, Bear Shaker! <laughs> Bali, ang magiging istorya pala, para hindi magduda yung nanay niya kung saan natin siya dadalhin. Kunwari, kunwari lang, kasi nandyan pa yung race ni Jumbo, di ba? Kunwari, bibili namin Yung race niya. Alam ko na ipaalam na ito ni Jumbo sa nanay niya. Kami na ang kukuha at nalungkot daw ang nanay niya. Nakaka-guilty naman. <laughs> Nalungkot daw ang nanay niya kasi mawawala na sila ng sasakyan. So ngayon ang araw na alam ng nanay niya na darating kami at uh, isasama namin siya, yun ang alam niya, para pumirma sa, kumbaga parang deed of sale. Isasama namin siya sa isang law office, parang ganun yung storya, para ma-convince na sumakay siya dito. Pero ang hindi niya alam, pagsakay niya dito, ang destinasyon natin ay sa Cavite. Para nga doon sa Toyota na bago ni Jumbo. So yun lang ang magiging plano. Sinasabi ko na talaga lahat ngayon, nilalatag ko na lahat ngayon, dahil nga pagsakay na pagsakay ni tita dito, hindi na natin pwedeng pag-usapan yon. Sumakay na lang din kayo mga Kabs. Obserbahan nyo na lang din ang mga mangyayari. So at least I-explain ko na. Alright, tuloy na tayo sa biyahe. Umuulan na naman. Disclaimer lang po tita, sorry po. Napag-utusan lang po ni Jumbo na mai-execute po itong surprise nyo. So again, uh, ngayon pa lang po eh, nagigilty na kami. Pero sasakay lang din po kami sa trip ni Jumbo. <laughs> Ayun, sorry tita. Sorry din daw, sabi nila.
Sorry po, sorry, sorry.
<laughs> Pero mag-sorry ka naman.
Pero mag-sorry ka.
<laughs> Peace tayo tita. <laughs> Let's go! Stop over kami bigla, naalala ko hindi pa kami kumain. So mag-brunch muna tayo dito. C K. Yan yung isa sa mga backyard cook ng Team Canlas T V na pinalabas na rin natin. Umorder kami ng ganito. Ganito. At ayan pa, may padating pa kay Pere Shaker. Kain muna kami. Let's go. Time check mga Kabs, eleven thirty-four. Nakarating na po tayo dito sa pwesto or sa bahay nila Billy Passion. At ang plano namin dito ay tungkol nga dun sa Toyota Raize na yun na chine-check niya na ngayon. Baba muna tayo. Kahit maulan. Good morning, Tol! Good morning! Good morning pa ba? O, eleven thirty pa lang. Good morning. Nagpaalam ka na ba? Ayun na siya.
Oo, nagpa...
Ayun o.
Niya, niyakap ko na nga yan eh. Kahapon.
<laughs> Ayan, maganda-ganda po ang drama natin ngayong araw. Asa si tita?
Sa kabila ba? Punta natin.
Pupuntahan pa lang po pala natin ang ating victim for today. O tara!
Sorry, ma.
<laughs> Nag-sorry na nga kami. Sorry po, peace. <laughs> Let's go! So, katulad ng kinukwento namin kanina, meron tayo matinding plano. Buti na lang wala pa yung mama mo dito. So, pwede pa tayo mag-usap. Lahat po dito ay planado. Lahat dito, kasalanan niya po. So, yung nabanggit ko nga kanina, tol, na kukuha ka nga nung pickup.
Yes.
Yan, para daw sa business. Update lang po dahil nga after nun, simula nung ano, nung nag-vlog tayo na manok din, Isa pa lang po noon yung dito sa harap nila ng bahay
Manok.
Yes.
nila. Ngayon may ilang ka na, tol?
Bali, panglima na yung bubuksan ko sa Friday.
<laughs> Lima. Ayun, congratulations po kay Billy Passion. Kung umabot kayo dito, comment nyo rin sa baba. Congratulations sa manok ni Billy Passion.
Love you, ma.
Ayan. Ayan na. Mag Ang dami na natin disclaimer sa mama mo.
Bait ko, no?
<laughs> Sorry po ulit. Eto na, malapit na namin i-execute yung plano. So pag nandun na tayo sa kasa, ang sasabihin natin tungkol dun sa Toyota Raize na itatransfer sa amin.
Ah, ah. Mm.
Eto mga kaps, kunwari pa lang to, kunwari lang. So syempre pipirma yung nanay niya.
Na-transfer ba siya?
Yan ang hindi natin alam.
<laughs>
<laughs> Ang pinipirmahan niya, hindi niya alam, yung Hilux na.
Ah.
So surpresang matindi to. Kasi ang pagkakaalam ng nanay niya, magpapaalam na sila dun sa Toyota Raize. Kaya malungkot na nga daw. Grabe ka. Anong klase kang anak? <laughs>
Napakabait kong anak. Isa ang mabuti na anak.
uh, mga kaps, sakay na lang kayo sa trip namin after nito. Hindi na namin pag-uusapan ulit to.
Ah.
Manood na lang kayo. Let's go! So sa kasalukuyan ay uh, hinuhuli na po ni Jumbo ang kanyang nanay. Andito siya sa isang uh, bahay na to, ang nanay niya, kaya sinundo namin. At dito na rin pala ibababa yung cart na dala-dala natin dyan sa likod. Oh, ito nga pala si Alan, kasamang magbubuhat ng cart.
Yes, sir!
Basta.
Hello po.
<laughs> Ito na po yung cart na dala-dala sa likod ni Bubbles kanina pa. Ayan. So ito po, rainy vlog.
Oh, ha?
Yan, di baling mabasa. Makuha na lang ng camera. <laughs> Ayan na, tingnan niyo po ang muka ng Mampa Prank. Ganyan po ang itsura ng Mampa Prank. At ito po ang itsura ng Ipa-prank <laughs> for today. So bawal na po tayo mag-ingay pagkatapos ng isang minuto dahil sasakay na sila dito.
Morning po.
Good morning.
Hello po, tita. Sensya na po, nagbablog ako.
Ay, okay lang.
<laughs> Bless po.
Morning.
Ay, basta.
Bless. Okay lang po.
<laughs> Ayan.
Bless po.
Pasyal-pasyal lang tayo. Binablog lang namin to.
Bless nga rin ako.
Naku.
Bait namin ah.
Kailan ka nag-bless sa akin, B J?
Okay, tamo? Yan, napatunayan po natin sa video na ito na hindi po nagmamano si Billy Passion.
Every day.
Nag-I love you ka lang sa cellphone.
<laughs> Biyahe muna tayo. Tapos, kita-kits mamaya. Let's go.
Ano kami?
Oh.
May bagyo pa rin pala.
Hindi ka naantok, Perry?
Hindi na.
Ay, hindi naman. <laughs> Tapos gumaganon ka. Ayan. Ito po tayo. Medyo malakas pa rin po si Enteng. Kamusta si ano? Si Yellow Tea. Si Reyes.
Andun, di na naman niya yung looban.
Maayos naman.
Malungkot na siya eh.
<laughs> Ay, ginautang tuloy yung camera.
Ay! Ay, naalala ko nga pala.
Oh.
Iabot ko lang to. Pa-documents na lang.
Oh, ito, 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 ito. Oh.
Oh, dalawang subo.
Oo.
Ano yan?
Nasabi mo na ba kay mama mo?
Oo, oh, alam niya na yan.
Yan? Okay lang po sa inyo?
Eh, siya, siya may gusto eh.
Baka umiyak, tol. Baka umiyak, huwag mo na.
Ito talaga si Jumbo, mamaya pala desisyon ka, hindi alam ng nanay mo.
Kaya nga eh, baka mamaya magalit sa amin si Tita.
Hindi.
Kaya ito, dinodocument ko, tita, para yung pagkuha ng
Siya naman lahat.
Pruweba.
sasakyan, ito na yung pruweba.
May pruweba.
Thank you sa pagbibigay ah.
<laughs> Grabe.
Sa inyo na yan, tol.
Sanay naman ako maglakad eh.
<laughs> Ano po sinabi niyo kay Billy nung sinabi niyang ipapasa niya na?
Oo.
Sabi ko, edi ikaw bahala.
Desisyon mo yan eh.
Decision mo yan eh. <laughs>
Tama, tol. Ikaw talaga.
Ikaw, ikaw ang may ano niyan. Ikaw may gusto niyan eh.
Binibigla mo yung... Mm, yan. Ano?
Ganun talaga, ganun talaga ang buhay, tol. May nawawala. May dumarating, di ba?
Wala namang problema doon.
Tama naman, tama naman.
Kaso minsan, late yung dumarating.
Ikaw yun eh. Ikaw yung late dum.
<laughs> Malay mo naman, kapag nagsara yung pinto, may bubukas pa na isa, tol.
Minsan o madalas.
<laughs> Basta manu manukan muna tayo, manukan.
Pero, paano yung manok mo pala? Paano mo i-deliver yung mga manok mo?
Eh di, i-try, i-try niya.
Magre-renta lang ako tricycle.
Ah, tricycle? <laughs> Kaya pa yung tricycle? Yung mga ganitong bahay, hindi
Tricycle muna.
Oh.
kaya yun. Ayun, hindi ko alam anong paraan ang gagawin ni Billy Passion, pero congratulations pa din sa dami ng mga dinideliver niya manok, no? Sana tuloy-tuloy pa rin. At kung ikaw ay napanood mo to, bisitahin mo rin ang B J's Fried Chicken. Maglalagay tayo ng mga info dyan, pati na rin sa description box. Tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin kahit maulan, hindi magpapapigil po ang Toyota Raize. Let's go! Alis na tayo.
Billy Joel.
Ay.
Tita.
Let's go, Thailand.
Yes, kasama na ako papuntang Thailand.
Thailand.
<laughs> Maiwan kayo.
Babay ka na ba?
Ka, dalawang pasyon niya.
Oo, nagbabay na ako.
Umiyak ka?
Sakit man sa damdamin pero kailangan kong tanggapin. Kailangan ko ng pera pang negosyo.
Si tita pinipigilan ko umiyak. Nag-cellphone na lang.
Hindi na ako uiyak, sanay na ako eh. Ayoko na umiyak.
Para sa manok.
Para sa bayan.
<laughs>
Para sa manok, eroplano na yung ano niya, may pakpak na.
Oh.
Mas mayaman.
Hindi na kotse ang bibilin.
May sariling airline.
Sana all.
Kailangan ko sugal na sasakyan para sa manok.
Bandang huli si Billy Passion po ang pinakamayaman sa amin lahat.
Ay, hindi po totoo yan.
Yan mga Kabs, nandito na tayo sa Toyota Bacoor. Pagkatapos ng uh, isang oras at kalahati mahigit na biyahe mula doon sa Valenzuela, dito natin isasagawa yung prank. Binubulong ko lang kasi baka marinig ako eh. Ating kasabwat, ahente, ang mastermind ng plano. Ito, naka-stripes.
Ang susunod na programa ay rated P G.
Yan po ang mastermind, yung kanina kasabwat.
Push daw, push. Ay, push.
Push, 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 oy! Push nga eh.
Dito ko na ata makikita yung forever ko.
<laughs> Grabe ka. Ano? Bibilang kitang sasakyan? Bakit? Bakit? Ganda nito.
Ano to? Ah, G R na ano? Yaris. Oo. G R four. Ay, ang ganda ng door.
Doon tayo sa Conquest.
Ito yung outfit ng kukuha ng bagong sasakyan. Outfit check!
Ayan po, ganyan po ang uh, suotan ng mga, hindi po kami maingay sabihin na kukuha siya ng sasakyan.
Dapat nga putas-putas yung susuotin ko.
<laughs>
<laughs> Kaso malamig.
Asan si mama mo? Ah, nag-C R. So pwede po natin pag-usapan dito mga Kabs, no? Yan po ang mastermind, mga kasabwat, kasabwat. At yung ahente kanina, kasabwat yun. Ah, ang pipirmahan talaga ni Jumbo dito is totoong Hilux. Pero ang alam po ng mama niya,
Naghahanap ng libreng kape.
meron yan. Oh, teka, nagpa-vlog kami. <laughs> Pipirma po ang nanay niya din doon sa Hilux. Pero ang alam niya, teka lang, tinatawag tayo.
Pero ang alam niya, pipirma siya ng
<laughs> Pero ang alam niya, uh, to, tungkol sa raise. Uh, hello po.
pagpasa.
<laughs> Ayan may mga Kabs tayo dito. Ayun, dito po sa Toyota Bacoor. Hello po. <laughs> Kasi nga, ang usapan namin, kami ang kukuha ng raise. Pero syempre, istoryahan lang po yun para maisakatuparan natin yung sorpresa para sa ina.
Yung nanay mo, kinukunan ko ng candy.
Ang bait ko.
<laughs> O sige na, talon na tayo dun sa mga... Ay, ito na yung mga makabagbag damdaming tagpo, Ton.
Ah, tingnan natin yung ano.
Ito na yung mga susunod. Abangan natin. Okay, let's go! Hinihintay pa po namin, hindi pa namin ma-execute eh.
Paano mag-go signal?
Hindi, um, papapirmahin niya muna si Andy.
Kaya magkakape muna kami.
Ah, di ba po, nakapirma na.
Makinig kayo sa plano nila.
Pero ang alam niya na ano, na yun nga, dahil para nga sa ano,
Saan po table dito? Sige po.
para sa, para sa, ano nga, sa race.
Ituloy niyo yung plano niyo.
Hindi, di ba nakapirma na? O pagkapirma,
Punta na sa unit.
Lalo tayo sa
So, dun, yun na yun.
hindi, dapat ang final, ibibigay siya ng malaking
ah, sige.
Oo.
Hindi, sabihin ko, kailangan natin.
Oo. Tapos papunta natin doon, di ba lalakas ka? O ma'am, last na po ito.
Okay, okay.
Unang susi.
Okay.
Sabihin mo na lang sa kanila, ma'am, meron na lang kayong final na pipirmahan.
Oo.
Pero ayun na yung iabot mo yung susi na malaki.
Hindi, sabihin ko na lang sir, papa-check yung unit before ibigay sa ano, ah, baka kasi may kukunin pa sila.
Ayan, sige.
Ayan, narinig niyo po. Narinig niyo po ang kunsabahang nangyari <laughs> dito.
Ayun na yung plan.
Ayan na po yung plano.
Sir, Sir Raymond ng ano, Toyota Bacoor.
Ayan, oh, si Sir Raymond, kapag meron kayong katanungan at gustong uh, masilip ng mga sasakyan dito sa Toyota, ayan si Sir Raymond.
Ayun, pwede.
Lagay natin yung details si Sir Raymond kung ibibigay niya sa atin. Di-display natin dito.
Pwede po.
Napit na po kami matapos. Sa mga oras na to habang busy ka, tingnan mo yung nanay mo.
Busy lang kunwari yan.
<laughs>
Pero deep inside, ano na yun.
Eh, sumasa masakit yan.
Nakikinig pala. Nakikinig pala.
<laughs> Peace tayo, tita.
Papirma.
Peace.
Up.
Tita, ayan na po yung sagot kong kape.
Tama.
Wala nga naman po. Kahit binayaran po yan ni Billy. <laughs> Kasi nagpapanggap kami na pumipirma din. Pero siya lang talaga yan. <laughs> Pero ang next nito, kailangan din pumirma ni Tita. Ayan na si Tita. Siya naman ang pipirma. Dito muna ako. Tapos na kami pumirma. Dito naman. So yun, umalis muna ako doon kasi <laughs> baka mahalata na ako sa masyadong dami ko nang sinasabi. <laughs> So sa kasalukuyan, <laughs> natatawa lang ako kasi tumatawa din si Passion doon. No? Again, recap lang natin, no? Pinapapirma si Tita bilang co-maker doon sa Hilux na kinukuha ni Billy Passion. Pero hindi naman alam ni Tita na tungkol sa Hilux yung pinipirma niya. Ang alam niya, ang pinipirma niya ay tungkol dun sa Toyota Raize na bibitawan na <laughs> ni Billy Passion at pinapalitaw sa istorya na kami ang sasalo. Yan ang pagkakaalam ni Tita na pinipirmahan niya ngayon, yung Toyota Raize na yan. So, yung mga oras na yan, binobola-bola lang siya ni Billy Passion na ganito, ganyan yan, bahala ka na tol. <laughs> Uh, so ito, pagkatapos nito, ang alam ko, pupunta na sa unit. Tapos, <laughs> ibibigay na yung malaking susi at doon na mag-uumpisa ang istorya ng sorpresa sa ina. Nandito kami sa labas, sa uh, vape break lang. And uh, dito na namin pagkwentuhan kasi hindi namin mapagkwentuhan sa loob, no? Ano nga ba yung kinuha mo? Anong Hilux yun?
Hilux G.
Yun yung Toyota Hilux G, G variant, ibig sabihin top of the line.
Out the line.
Mm, yung G. Pero syempre may mas mataas pa doon yung Conquest. Yun yung pinag-uusapan natin kanina na may dalawang milyon na syempre masakit-sakit na yon, kaya doon lang tayo sa top of the line at talagang decent na yon.
Oo.
Ito naman si Bubbles tol, yung gamit natin kanina, Conquest din naman yan.
Yeah.
Pero hindi po ganun presyo yon. Kasi si Bubbles ay twenty nineteen version naman siya. Yung kanina nakikita nyo, eh talagang bago yun, twenty twenty-four, kaya magkaiba ang presyo. Although, Conquest. Yung kay Billy Passion naman, Toyota Hilux G variant. Balang araw, makikita nyo sila magkatabi. Sana sa camping, yung mga ganon. Abangan nyo lang yan sa mga susunod namin mga videos dito sa Kabs Chez Channel.
Kinuha ko talaga yun para sa camping to.
Uy! Hindi, sa business daw talaga niya eh. Ba, kasi nga, kawawa nga naman yung Toyota Raize niya, punong-puno ng manok.
Para sa manukan.
Eh, naisip ko, sasaluin ko na lang yon, totohanin na lang natin yung biruan natin kanina para naman kay Camera Woman. Dito na kami nagkwentuhan kasi wala sila dito eh.
Yee.
Dito kami sa labas, sa smoking area. So, yun lang po. Sinare ko lang ng mga hindi namin maamin dun sa loob na opisina. So, next scene ulit. Let's go. Malapit na malapit na to. Ito na talaga. Tada! Alright! Eto, may pa-finalize lang kami dun sa mga papeles, mga kabs. Akyat lang namin dito para siguradong sigurado na nating may uuwi si Yellow Tea. Salamat lang po kami sa mga nag-asikaso. Si Tita, si Jumbo, at si Agent dito sa papeles na ito. Do-document ko na tol para hindi mo na bawiin. <laughs> Kailangan na ma-document. Okay, hiningal na po tayo.
Bakit niyo ba pinagawa ito sa matataba? Kagaya namin.
Ay, ang ganda dito.
Asan ba ba?
Uh, saan yung papeles? Uh, ang ganda nito oh. Bago to?
Na.
Ito, ma'am.
Ano po?
Yung race nyo napalitan na.
Wala, ayun.
Yay!
Sabi ko na nga eh.
Napalitan na yung race!
Ayan na, mas malaki na yan.
Hindi.
Ayan.
Yes naman, may pick up!
Masa
Yes naman!
Tita, huwag kayo iiyak!
Hindi, mas, masaya ako sa kanya kasi yung mga pangarap niya, nag-iisa lang siya.
Naiyak ako!
Mula nung maliit na iniwanan ko siya, alang-alang sa kanya. Pero nakita ko yung, at nar- nar- naramdaman ko yung nakita niya ang hirap ko. Kaya tuwang-tuwa ako. Kasi yung pangarap niya talaga, di ba, ito na.
Aww.
Yay!
Eh, siya,
Palakpakan tayo para kay Jumbo at kay Tita.
Tita, start mo na! Baka totoo na, tita!
Yes naman! Woo!
<laughs> Yay!
Hi, Lak for Tita!
Tita,
problema natin ito, hindi
Yes, love!
start mo na!
ako marunong mag-drive.
Start mo na, tita!
Hindi ko naman siya pinangarap, sa kanya lang talaga.
<laughs>
Tita, kahit ilang kilong manok kakasya dyan sa likod.
Aww!
Jumbo, ano ba itong ginawa mo? Pinaiyak mo si Tita?
Aww.
Sana nabubuhay pa sila nanay, saka sila tatay.
Kaya nga, ayun ang pinakagusto ko sa ano.
Tuwan-tuwa sila.
Kaso,
Mm.
God, thank you, Lord.
hindi ko nga nagawa.
Ang galing-galing talaga ni Jumbo.
Hindi niyo kami pinabayaan.
Dahil sa manok at pagsisikap.
Salamat sa inyo rin. Sa lahat ng tumulong, anak ko, salamat.
<laughs>
Thank you very much.
Tita, sorry ah. Nagpanggap kami.
Pero totoong sa akin na si Race.
<laughs>
<laughs> Ako talaga to, kami talaga tumulong sa kanya.
Ayan, nalungkot ulit.
<laughs> Pero sa, hindi baka maging upgraded version.
Oo, oh, in-upgrade niya lang. Sinalo na namin para ma-upgrade.
Nangangatog ako.
Ah, actually, nagsabi siya sa amin, tita, na pangarap niya talagang mag ng pick-up kasi nahihirapan nga siya sa manok. So sabi ko, kung gusto mo, sige, tutulungan ka namin. Agad-agad, tita.
Sabi ko nga, pagtulong-tulungan namin, at hanggat malakas ako, kahit pagod na ako ginagawa ko, kasi pag dumating yung time na ako na mahina, siya lang din naman tutulong sa akin.
Aww.
Tama.
Yun talaga, yun talaga ang nasa puso ko at isipan ko.
Kiss mo nga mama mo. Kiss mo nga mama mo.
Ano ba yan?
Aww. Start mo na, tita. Start mo na.
Saan ba pipindutin dito? <laughs>
<laughs>
Hello.
Congrats, ma'am.
Uh,
Congratulations.
Thank you very much.
Tita, congratulations!
Sir, thank you. Thank you so much.
Salamat sa inyo.
Thank you.
Sir, maraming salamat. Kakonsaba natin si Sir sa
Thank you, sir.
Kailangan
sorpresa na ito.
Si Sir.
<laughs> Ayan.
Si Romy Perez po.
Ay.
O, ayan.
Agent mo siya! Sir Ronnie.
Yung screen name ko kasi sa Facebook eh.
Ah, ayun.
Ah.
Para sa mga gusto, hindi po kami nagbebenta, pero kung gusto niyo lang pumasyal dito sa Toyota Bacoor, pwede niyo po siyang kausapin.
Pwede niya kumuha. Ay.
Kung may mga tanong kayo.
Saan po?
Uh, tingnan muna natin kung paano itong uh, unang start ng sasakyan.
Dito, dito, dito.
Ganda!
Oh, dalawa sa likod. Paupo
Aww.
Sa inyo po yan.
lang ah. Paano mga friends? Oh, yan.
Ay. <laughs>
Bumusina. Bumusina agad. Sino sasakay sa likod? Oh, lahat ng gusto sumakay, sumabay sa akin pagpasok.
<laughs> Start nyo.
Sa likod lang kayo, huwag sa harap.
I-feel nyo, tita.
Ang
Ah,
Start nyo.
ganda.
Ay!
Yan, tol, oh. Tol, Hilux yun,
sabi ko na nga
Ay!
tol.
ba eh.
Ang yaman.
Tol.
Ay!
At least, at least si yellow, nakandyan lang.
Grabe.
Ay, laki!
Grabe, uy.
Laki na ito!
Start mo.
Oh, umandar siya, umandar.
Oo.
Alright!
Galing. <laughs> Umandar siya. Kala ko nung araw, puro laruan lang bigay ko sa'yo.
Toyota Hilux, hindi. May, ka may kaibigan na si Bubbles.
Ito pala tunay na.
<laughs>
Diba?
May tropa na si Babals, tol!
Yay!
Parehas namin na pick up.
Tropa na ni Bubbles,
Wow, salamat.
Camping, camping.
camping. Well, hindi ko na rin to pahabain, no? Dahil inamin na rin kanina ni Camera Woman na sorpresa kasi dapat yun eh. Sorpresa ko sa mga viewers yun eh. Kami na po ang nagtuloy ng race ni Jumbo para po yung kay Camera Woman.
Thank you! Thank you! Yes! May bago ako sasakyan.
Yay! Nabanggit na po kasi namin off-cam kaya hindi na namin gagawin sorpresa. So yan, meron siyang Toyota Raize, meron silang Toyota Hilux.
Tol, thank you, tol.
We love Toyota.
Thank you, Marie.
Thank you, Tol. Thank you din. Thank you po, tita, sa pinatawag niyo kami.
Alis na kami.
Kaya, kailangan kailangan ganun muna hawak ha. Tapos ang pag-upo, kailangan da dahan-dahan.
Ayan na. Ayan na, masyado na ano sa sasakyan. Dahan-dahan lang. O yung ano, tsinelas.
Ay, yung, pwede bang iwanan ko na to sinelas na to kasi
Ang ganda, may bago.
Oh, may bago.
Mm, yan ang pinakamabangong amoy ng kotse, no?
Ah, pure white.
Kapag ka bagong-bago. Alam mo yung hindi mo ma-explain pero amoy bago siya. Yun.
salamat talaga sa inyo, Canlas. Team Canlas.
Ganda, ganda. Ah, so isasabihin daw si Perry.
Pasyon dun, no? Meron dun.
Ano yun?
Sangyup salamat.
Ha?
Sangyup salamat.
Samgyup, salamat.
Hindi ko nakita, tol.
Bakit tinuturo mo sa kanya?
Tingnan mo dun. May kanila.
Mukha ka ng samgyup. Ayun, bonus clips lang mga Kabs, no? Pinaplano lang namin kung saan kami pupunta pagkatapos nito. <laughs> Pagbigyan mo na daw to, naghahanap ng samgyup.
Kasi sa S M Valenzuela, may D J's Fried Chicken. <laughs>
Samgyup?
Salamat.
Wala, bonus, bonus clips lang po ito.
Ano sasabihin mo kay Billy Passion?
Hmm. Sangyup salamat.
P O V na nagluluto ng samgyup. Ito na. Bonus tip lang to, tol. Tol, meron pala tayong mga cups din dito na gustong bumati. Pabatiin naman natin mga cups natin dito sa Toyota Bacoor.
Alright, shout out sa Toyota Bacoor. What's up, man? Yeah.
Baka may gusto po kayong batiin, mga kaibigan, kapamilya.
Boss Kenny! Nasaan ka man? Oh, sana padala mo kami ng Panginoon. <laughs>
<laughs> Panginoon, ayan, mga cups natin. Mga cups dito sa Toyota Bacoor. Ayan, dito kayo pumunta pag may mga P M S kayo. Alright. Thank you po. Time check, kahit hindi nyo masyadong nakikita, ay seven fifty-five p m Andito na kami sa bahay nila Jumbo. At ito ang una niyang parada. Hindi ko alam kung masya- makikita nyo pa dahil gabi na. Pero ayan na siya. Bonus clip lang to, tol. Kamusta ang driving mula Cavite hanggang Valenzuela, tol?
Sarap tol, parang lumilipad.
Para ang problema lang dyan, dahil bago, wala pang R F I D o kahit ano, kaya pumila din sila.
Lumilipad sa kaba.
Pero nauna pa rin sila sa amin. Galing mo, tol.
Nagkahiwalay tayo eh.
<laughs> Kamusta reaction ni Allen?
Nagwawala tol.
Ano pasakay? Ito.
Kasi Allen.
Interviewin ka lang namin, Allen. Kamusta? Anong pakiramdam?
Masarap, parang ano, pwede naman babae.
<laughs> Ikaw ba nagulat na ganyan yung dala?
Luto, paglabas ito naman ako, kala ko L P. Kala ko pala. Takbo ko eh.
Ganda, no?
Parang
Ayos. <laughs> Ah, may konting catch, may konting catch yan.
Natuwa ka naman.
Kukunin na namin yung dilaw.
Oh.
<laughs> Eto, kukunin niya na. Kaya, magpaalam na rin kayo kay Dilaw. <laughs> Ayun, tuloy-tuloy lang ang bonus clips. Let's go. <laughs>
Ito yung mga original na ano.
Ayan na, tol. Ito na. Inaayos na po. Ready na pong umuwi sa bago nitong bahay. <laughs> Ako, ginasgas pa. Ginasgas pa. <laughs>
Singko din yung ano.
Ito na.
Singko na lang para okay.
Excited na po si camera woman mag-drive pa uwi.
Hindi man, ikaw magdadrive pa uwi.
Ako ba magda-drive? <laughs> Sabi mo, ida-drive mo eh. Ayan na. Okay. Tol, bonus clip lang naman to. Pero congratulations! Baka ito na yung huling bonus clip muna. Salamat sa inyo. Ayan. Si Shaker Perry. At saka si Tita. Thank you. Sorry po sa prank ulit. <laughs> Ayun. Congratulations! Uwi na namin to. So, kita-kita sa susunod na video, mga kabs. Maraming maraming salamat. Di ko alam kung kaya ng camera o nakikita ko. Bye-bye!
Siguro pag nag-camping kami, bigyan natin sila ng matinding comparison. Si Bubbles na Hilux Conquest versus itong Hilux G na twenty twenty-four ni Jumbo.